Alam mo, may nagtanong sa akin about sa Pag-ibig MP2 na kung saan sinabi niya na kailangan ba na continuous ang hulog mo sa Pag-ibig MP2 until 5 years? So, alam niyo po, ang Pag-ibig MP2, isa po yung voluntary investment na kung saan nasa sa inyo kung kailan nyo gusto maghulog or kung magkano lang yung ihuhulog nyo. Pero for my opinion po, para sa akin, mas maganda pa rin na mag-continuous tayo ng hulog kay Pag-ibig MP2. Why? Kasi kahit na po, let's say 500 pesos lang yan every month, pero kung continuous naman po kayong naguhulog, in due time, in 5 years, hindi nyo mamamalayan, malaki na rin yung inyong nahulog, which is nakakatuwa pa doon, every year, nagbibigay si Pag-ibig MP2 po ng dividend. Kaya, yung ini-invest nyo, nadadagdagan pa with the dividend na binibigay po yearly. So, yan po yung kagandahan kay Pag-ibig MP2 na sabi ko nga po, it's up to you kung gusto mo siyang hulugan ng continuous or kung gusto mo naman na mas maganda rin na one-time investment kung meron kang malaking halaga na nasa bangko lang yan, i-try mo po na i-invest sa Pag-ibig MP2, one-time investment, isang hulugan lang. At makikita mo yung mas malaki pa yung dividend mo kaysa sa monthly ka naghuhulog. So, yan po yung aking na-observe lang ano po doon sa aking account sa Pag-ibig MP2, which is tatlong account yung na-open ko na. So, bakit tatlong account? Kasi po, yun yung ano, isang way ko to na mag-save ako for my emergency fund at kung meron akong kailangan kakagastusan, ay pwede ko pong i-withdraw sa Pag-ibig MP2, which is Pag-ibig MP2, very low risk lang po yan when it comes sa pag-i-invest. Kasi po si Pag-ibig MP2, wala po yung tax na kung saan kapag nag-withdraw ka ng iyong investment, lahat po makukuha mo. At ang nakakatuwa doon, ayon doon sa aking kaibigan na si Arnie, nakauuwi lang, nagbakasyon siya sa Pilipinas and galing last month na kung saan nag-withdraw siya ng kanyang Pag-ibig MP2, Masal Tov sa'yo, na kung saan ay, alam, binalita niya sa akin na mabilis lang ma-withdraw. Unlike daw po kapag magsasara ka ng iyong account sa mga bangko. Which is, sabi nga niya, pera na niya yun sa bangko. Mukha niya na yung hinaharap niya, mga IDs pinapakita niya. Pero ang dami pa rin mga Mga tanong. So, which is sa Pag-ibig MP2, napakabilis lang po. All you have to do is to bring one valid ID, and then magpipill up ka lang doon and magwe-wait ka lang, i-inform ka nila kung kailan mo makukuha yung iyong MP2 investment together with the dividend. So, yan po, ganyan kaganda si Pag-ibig MP2. Kaya yan po yung isa sa pinakang, sabi ko nga, number one when it comes sa pag-i-invest po. Kung kayo po ay nasa late 40s na, at yung kumbaga yung papunta na po kayo sa retirement age, MP2 is one of the ideal investment na pwede nyo pong pasukin. Kasi very low risk lang po siya. As in, kapag nag-open kayo, lahat, yung halimbawa, let's say po yung 5,000 na i-open nyo, yun po automatically sa account nyo, 5,000 po talaga. Wala pong bawas. So, ganyan po kaganda si Pag-ibig MP2 na kung saan for about 5 years lang, na-stay mo yung pera mo. Yearly, may dumarating, may nabibigay si MP2 na dividend na the more na ini-stay mo yung dividend sa MP2, I mean, hindi mo siya wini-withdraw yung dividend na yon na yearly na binibigay, nagko-compound po yon. So, ibig sabihin, mas lumalaki yung dividend at the same time, lumalaki din yung iyong investment. So, yan po yung kagandahan kay Pag-ibig MP2. Now, sa mga nagtatanong, ano ba yung Pag-ibig MP2? So, Pag-ibig MP2 is a voluntary investment po yan kay Pag-ibig Fund. So, kapag gusto niyo pang mag-open, pwede rin po sa online. Pero, hindi ko lang po ngayon alam kung ano yung talagang protocol. Pero, because yung experience ko na nag-open ako, kasi sa akin one time yung ginawa ko before, yung first ever investment ko, na kung saan ako po ay nagbakasyon noon at one time investment yon na ako po talaga yung mismo nag-open. So, ang dinala ko po doon, yung aking OEC, yung aking passport, at yung aking contract. So, yan po yung mga hinanap sa akin. So now, ngayon, ituturo ko din po sa inyo sa mga wala pa, I mean, sa mga gustong mag-open uli ng panibagong account, just like me, ano, mag-open ako ngayon ng another account sa Pag-ibig MP2. Tuturuan ko po kayo kung paano, ano. So, tara, papunta tayo sa aking website, sa website ni Pag-ibig MP2. So, ito po yung website ni Pag-ibig MP2. So, pagibigfundservice.com. Sa mga miyembro na or sa mga may MP2 na, so ito po yung makikita nyo. So, kapag gusto nyo pong mag-open ng another account online, all you have to do is to scroll down. And then dito po sa may bandang kaliwa, makikita nyo po dyan, Members Registration and Modified Pag-ibig MP2. So, i-click nyo lang po yan.
After po nyan, mag-wait lang po tayo. And then, lalabas na po ito. Now, dito po sa may bandang kanan, makikita nyo po dyan yung online services, MP2 Saving Enrollment. So, since mag-open po ako ng MP2 ulit, all I have to do is to click. Now, makikita nyo po dyan yung, ito po, MP2 Savings. So, ilalagay ko po yung aking ID number o yung Pag-ibig number ko po. So, alisin ko muna for my protection, of course. So, syempre po kailangan ng ID number kay Pag-ibig MP2. Ito po ay para sa mga miyembro na ni Pag-ibig MP2 or ni Pag-ibig Fund. Now, ang susunod po is yung last name. So, ilagay lang po natin. O, pilapan ko lang yung code, submit nyo lang po. Dito po sa bandang to, makikita nyo yung information nyo. And then dito po sa kabila, yung sa bandang kanan, yung sasabihin nyo, already have existing modified Pag-ibig MP2, click continue to enroll new. So, click continue lang po sa mga mag-open, ano. And then, after nyan is, fill upan nyo lang po yan, desired amount, na desired monthly contribution na gusto nyo. Let's say 5,000 monthly. And then, preferred nyo po na dividend payout. So, na kung saan po kasi, the more na nag-stay yung ating dividend, the more na nagko-compound yung interest, much better. Now, mode of payment. So, ang gagawin ko po is through accredited Pag-ibig Collection. Kasi po, ang nagbabayad ng aking MP2, ang nagpapahulog ako sa aking kapatid na nasa Pilipinas. Now, source of income, employment income, since ako po ay may trabaho. And then, after po nyan is isubmit lang po natin. So, ito na po yung ating, yan na po yung ating, what is it, Pag-ibig enrollment form. Na kung po ganito na, ibig sabihin po ay meron na po kayong account. So, nakalagay na po dito yung account number. Sorry naman po. Ayan, yung account number na kung saan yan po yung hihuhulugan nyo, yung inyong Pag-ibig. So, that's it. Sana may natutunan kayo. Hopefully nakatulong. And be wise po sa pag-i-invest sa ating mga perang pinaghihirapan. Bilang isang OFW, ito po ay napakahalaga para sa atin to be financially literate sa lahat ng mga investment platform para po hindi tayo malugi or mascam. At syempre, para magkaroon tayo ng extra income pa na panghulog kay Pag-ibig MP2, na kung saan si Livegood ay isa ring way para tayo kumita online. Kaya naman, kung hindi ka pa miyembro, just send me a message. Livegood is a fast-growing company na kung saan ang dami-dami ng mga natulungan at the same time when it comes sa health, A very high quality product na kung saan talagang makikita mo yung difference kapag naging user ka ni Pag-ibig, ano, ni Livegood products. So, sa mga interested po na magkaroon ng online business na worldwide, Livegood is the best one na kung saan bago pa lang, 2022 ng December nag-start at napakarami na ngayon na nag-rank up, naging diamond kay Livegood. Kaya kung isa ka sa naghahanap, just PM me, and that's all for today. Have a blessed Tuesday and have a good night po. Thank you. Bye-bye.